Hello, what's up guys? The Marksman magbabalik. Ito po yung aking gagawin. Uh, gulong ang sasampalin ko ngayon, guys. At ito yung papraktisan ko naman ngayon para sa palad ko. Pero ito wala na sapin-sapin to. Para at least tumibay yung ating kamay at uh, medyo kumapal, kumalyo na rin. So guys, let's do this. Pa. Yan, so guys, kita nyo yan. Pa. Yan. Ito ang kabila para masanay naman yung isang kamay natin. Ganyan ako kalakas. Kaya yung maharap kung gusto nung lumaban sa mga G, kagaya ng G C. Yan, sa G C ha. Mamayayabang dyan mga hambog. Ha? Dapat hindi na kayo sumali kung ganyan lang kayo. Puro ang ikli ng video nyo. Pa. Yan. Ganito yun. Mumula na yung dalawang kamay ko. Kabilaan yan. Praktisan lang guys. So guys. Kaya ito guys, uh, ito naman gagawin natin. Ito, provide lang to. Dahil wala pa tayo nabibili mouth guard. Ito muna. Taste-taste lang muna tayo kasi makaka-order na rin naman ako ng mouth guard. Wala, si, wala pa kasing sahod kaya ito muna. Tela.
Gagawa lang ako. August. Day. twenty-four. Yeah.
Kim, let's go. Eh? Ah, pag guys, ano yan guys?
Dapat kaming dalawa eh.
Ano natin ito?
Ano?
Ano na?
Ah.
Ano?
Oh. Opo. Oh.
Tapos na guys.
Ah. Kaya yung sa G C, puro buhat lang. Alam, yung parang gegewang-gewang lang yung ano, yung bubuhatin lang yung balde. Ano yung vlog? Gawa-gawa sarili. Konti lang yung video. Kaya yung mga nasa G C dyan, nagmamayabang. Walang-wala yan. Oh, one. Narinig nyo? Ganun kalakas si The Marksman. So guys, ganito ulit. Ganun sa muli.